Alright. <laughs> Lugsong kami mga kaidol. Lugsong ng taga-bukid. <laughs>
<laughs>
Ayan mga kaidol, uh, gagala man kami kung minsan mga kaidol para ma-enjoy-enjoy lang din naman yung ano namin, uh, moment.
Lugsong mga taga-bukid.
<laughs> Alright, magandang umaga dyan sa Pilipinas mga kaidol. So, gala-gala din kami kung minsan.
Kaong tulog na lang.
Kasi hindi na kami nakalabas mga kaidol. Gala din ng taga-bukid. Makalugsong din. Makalugsong sa syudad. <laughs> Ano, ano?
Saktong-sakto, gutom ako.
Oo.
Mag-Jollibee tayo sa McDo.
<laughs> Mag-Jollibee sa McDo. Hindi na kami nakakain ng McDo mga kaidol. So, makapasok man lang sa McDo. Papasok lang kami mga kaidol. <laughs> Tapos lalabas lang.
Pasok lang tayo, hindi na pasok lang tayo, hindi na tayo kakain, ha?
<laughs>
Wala tayong pera.
Kami lang siguro ang nagkanada na walang pera mga kaidol. Anong lugar na to?
Sentreme.
Saint Remy. Ay, Diwata oh.
Sa ngalan na?
Diwata.
Diwata.
Hmm.
Diwata! Asa Pilipinas ang Diwata.
Ganito yung ano na to, lugar mga kaidol. Uh, maraming bahay pero walang gaanong mga tao. Ayan. Ito yung, ito yung establishment nila dito mga kaidol. Ayan, maraming sasakyan pero wala kang makitang tao mga kaidol. So oras na karon.
Alas sais forty, mag alas siyete.
Mga alas siyete na pero ang sikat ng araw. Ayan. Grabe, ang liwanag pa rin mga kaidol. Gabi na dito mga kaidol pero maliwanag pa rin.
Gutom na.
So, yung McDo nila dito mga kaidol. So dine in tayo.
Oo.
<laughs> So tara, let's go.
Uh,
Kain muna. Ay, walang, ano? Puro tinidor lang.
Hmm. Tinidor lang yan.
Yung twenty-one dollars nila, malaki na yan para sa ano.
Sa kanila?
Hmm.
Depende sa skill nila.
Kaya parang malaki na yan.
Hmm.
Ah, kain mga kaidol.
Mamadali yung si Silvin ka kanina.
Hmm.
Mamadali yun. Kung ako lang mag-isa, ganito ako kumakain dito.
Hmm.
Hmm. Katapos ng mga bayo, pag gusto kong kumain dito, dito ako punta.
Wala mag-isa.
Hmm.
Ay, wah. Busog na mga kaidol. Busog na si kabayan. <laughs>